Mula sa Pilipinas hanggang sa kaakit-akit na red carpet ng Cannes, ang paglalakbay ni Chelsea Manalo ay naging pambihira. Gumawa ng kasaysayan si Chelsea Manalo bilang kauna-unahang Pilipina na may lahing Aprikano na kinoronahang Miss Universe Asia noong dalawang libo at dalawampu't apat. Ang kanyang kagandahan at kagandahang loob ay bumihag sa mga manonood sa buong mundo. Dubai-based Filipino designer Michael Cinco, renowned for his opulent couture, has dressed global icons at Cannes. This year, he collaborated with Chelsea, bringing her dream to live on the prestihiyosong runway. Pinalamusyan ng isang pasadyang likha ni Cinco, pinalamusyan ni Chelsea ang runway ng Cannes na naglalaman ng esensya ng haute couture. Ang kanyang presensya ay isang patunay sa kanyang pagsusumikap at dedikasyon. Ang paglalakad sa runway na ito ay isang panaginip na natupad. Ito ay isang sandali na aking pahalagahan magpakailanman. Mula sa isang panaginip hanggang sa katotohanan, ang paglalakbay ni Chelsea Manalo ay patuloy na nagbibigay inspirasyon. Manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa kanyang kahanga-hangang kwento. Mag-subscribe para sa higit pang mga nakaka-inspire na kwento.